Evening, sir.
Order po.
Isa ka burger, asa ni? Mix and match, sir. Burger pati fries.
Burger o fries?
Oh, burger pati fries, tapos spaghetti og float.
Ah, mix and match niya, sir.
Yes po.
Spaghetti with food, burger with fries. Isa pa.
Burger steak with fries.
Isa pa, sir.
Choco sundae and spag.
Yun lang.
Ah, kana po.
Bali, apat po lahat ng order, sir.
So back to normal na atong mga booking. Kay humana ang peak season holidays. Ay. Meow, meow, meow. Ay. Complete na, ma'am?
Wala po.
Complete na po.
Fries na lang po yung kulang.
Ay, okay.
Parting na lang po.
Fries? Ayan.
Dalawa. Thank you.
Thank you. Kadulas ang Crisologo. G. Ay. Fries. <laughs> Tara, ma'am.
Ko bilib daan right?
<laughs>
Nalagay ko na sa iyo ba?
I-testing lang.
Murag nagpila na ka dito daan no, nanawag ko. <laughs>
Ah, dili ma'am, wala gi kuan.
Pila bulak mo ron?
Wala kuan kayo.
Pila kayo mong bulak?
Opo.
Nagulat lang gani ko kuan nimo ba?
<laughs> 357 ang total, ma'am.
Ang kuan ba ang Presyo ba presyo?
357.
Opo.
Gwapa.
Opo. Bali 312 na, ma'am, tapos 45 sa pamasahe.
Alas 12 wala pa.
Kaya ako 100.
Ay, okay po.
15 ba yan ah?
<laughs> Thank you. Sige, ma'am. <laughs>
Ay, nagdagana.
Tara po. Thank you kay ma'am. Thank you po. <laughs> Amazing. Itagaan ta og tip. 357 ra ang hatagon ni ma'am. So nagtip siya og 43 sa ko ah. <laughs> Thank you, ma'am. Ah.
Evening.
Ay, salamat.
<laughs> Evening, ma'am. No. Up, yeah.
Salamat. Ano rin susi, no?
Nadia, ma'am. Gisulod nila. Thank you po. Okay na.
Okay na po, sir. Thank you.
Thank you po. Next. <laughs> Ay. Naday fresh red, ma'am.
Naka, sir.
Ay, isa daw. <laughs>
Na, pressure nor.
Ah, wait lang. I-confirm na ko kung pila ka buok. Wala pa na ako natawagan.
Salamat po
Isa lang matag pa na mo.
Isa ra pod? Ay, okay.
Sa limit lang stocks.
<laughs>
One lang per customer, sir. Ano bang
Sakto pod ngayon na nag-order na ako diri.
Ah, diretso na.
<laughs> Oo. Ay, hello, good evening, Maxim po.
Yes po.
Ah, sir, ang fresh red isa ra ka box, sir, no?
Opo, isang piraso lang po.
Ah, sige, sir. 300? 300 na daw, sir.
Ah, sige po, okay po.
Ah, sige, sir. Na naman ko, sir. Thank you.
Pas na kapindot eh. Pindot accept din yan, sir.
Pagkuha na ko yung <laughs> ko.
Ayun. Mga bira na sakto lang kung pinamodere pero daghan ni ano diri delivery.
<laughs> 200.
Ibalik na ba yung rate sa Maxim, sir, no?
Oh, back to normal na.
Itong Christmas, itong New Year.
Oh, katong New Year og ang kuan.
Gamay pa yung nag-duty itong January 1.
<laughs>
Pila lang, dugay kaya kasi itong mga, pila lang daw nag...
Walay ning biyahe gyud.
Pila lang ito nagbiyahe, lima, daghan ito sila pending na order.
<laughs> Itong January 1.
Order.
Hasta pa ako nagpahuway po ka to. <laughs>
Okay na, okay. Uban, ubog pa ko lang uban ba? Inom ko.
<laughs> Eh, sir, thank you.
Sir.
<laughs> Sakto. Nasudlan na yun ta diri <laughs> doon. Kuha ko na lang nato eh. Isang 36 pesos. Goods na kayo to.
Yes, sir. 336, sir.
Sige, ano na lang sir, i-350 na lang na.
350 na lang? <laughs> Ay, sige. Thank you. Bali, 150 na lang sukli, sir.
Sige pa. May paman ba?
<laughs> Salamat kayo, sir. Sir, ah. Thank you kayo.
Thank you.
Sabon! Tapos walay Pila gani tanan, sir?
Ning ma'am.
Ay! Oh my God.
430 plus 90, 520 po.
Di ba na ay donut ay na ay kuan si. Pero ato na to ano.
Ano pa?
Okay, pila gani, sir?
520 po. <laughs> Opo.
520. Okay na, sir.
Okay na, ma'am. Okay, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Mangayo kog contact number sa mag-receive, ma'am.
Ay, hala.
Kay lisod magyapon ni pangitaan dito sa Habitat Phase A man ni ma'am, di ba?
Ano, ari ilahang balay oh.
<laughs>
Di ba? Magpasulod ka. Pa left, di ba ka?
First,
Pato ka kay kari diri wala naman eskwelahan man ni diri, di ba? Pag pa left, papasulod ka sa Habitat Phase A pa left.
Wait lang, ma'am. Pagsulod na ako sa Phase A, dulo.
Oo, dulo.
Then left.
Left. Tapos pag-abot sa kanto, right. Tapos
Mutuyok na ako atong plaza.
oo. Ay, murag motuyok lang gud ka katong una nga kanto.
Pa left na pod.
Oo. Dili. Tong una na oh, katong una na kanto straight lang, ikaduha na balay. Yellow green ang balay.
Una kanto. Green ang balay.
Oo. Yellow green ang gate di ay.
Yellow green ang gate. Bali ma'am, iko na nako. <laughs> Bali pag abot na ako sa kwan, mutuyok na ko atong plaza.
Oo, mutuyok ra ka.
Dayon pag kwan, di ba mo pawala.
Unang kanto. Oo.
Eh, dayon ikaduhang balay ato.
Oo.
Ah, katara. Sige po.
Dili murag dili naman ka magpawala, di ba? Mutuyok ra ka.
<laughs> Opo. Dayon mga kanto-kanto naman to sunod.
Oo, kato pinakauna na kanto.
Ah, okay.
Kay di ba pagtuyok nimo kay katong una nga kanto ato katong diri.
Dati, ano yung ulo?
Left lagi, murag left lagi to ma'am pasaka.
O pasaka ka ato pero
Ah. Una nga kanto dito.
oo kato.
Dayon ikaduhang balay, green nga gate.
Oh. Ang balay man ato di ba pa corner man to siya.
Opo.
Ato katong una nga kanto ato na isa ka balay na sunod na ilaha.
Ah, okay.
Iyo. Dira na lang na iya.
Okay na ni ma'am.
Oo.
Ay.
Sa i-chata lang ko.
Sige po. Manawag lang ko if ever nga di na ako makuha dyan, ma'am.
White man to na gate ang malala na ko white ato to na gate tong una nga balay tas next ila green.
<laughs> Green. Sige po, sige po.
Daghang iro.
Dagagira. <laughs> Dili ron ka to maak, ma'am.
Pero naaman sa gate.
<laughs> Ah, pa-inform lang ko niyo, ma'am. Paundawin ako. Thank you po.